Ayan guys, ang daming bunga ng ubas namin, oh. So ayan, may bunga na siya guys, yung ubas. Ayan. Kuha mo daw si Eli, si Empas ng ano, bunga. So ayan guys, yung ubas namin. May bunga na. O, diba? Ayan yung ano niya, puno niya, oh.
Ang laki ng
Ganyan yung puno ng ubas, ayan. Ayan.
Hi.
Ayan. Tumapat ka dun.